Alam nyo po ba na baka isa ito sa dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin tumataas ang views ng mga ina-upload mong videos? So kung interesado ka at gusto mong malaman, sundan nyo lamang po ang video na to. Once nandito na tayo sa ating Facebook, ay tap lang natin itong settings icon sa right upper side. Dito po ay hanapin lamang natin itong default audience settings. At dito nga po ay makikita natin na baka ito ang dahilan kasi once na nakalagay po ito sa custom, ay limited lamang po ang makakakita ng mga videos na ina-upload natin sa ating Facebook. So dapat po ay ilagay natin ito sa public para once po na nag-upload tayo ng video ay mapapanood po ito ng wider audience at malaki po ang chance na tumaas ang views ng ating mga video. Tap next. At dito nga po ay makikita natin na lahat po ay naka-public na. So tap lang natin yung confirm. Tap done. So that's it guys. So sana may natutunan kayo sa tutorial ko na to. And kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video tutorial ko. At maraming salamat po.